Sa kabuuan, naabot ng Pilipinas ang target na three point two inflation rate para sa taong twenty twenty-four. Mas mababa ito mula sa six percent noong twenty twenty-three. Ang inflation rate ay ang pagtaas ng pangkalahatang presyo ng mga produkto o serbisyo na karaniwang kinukonsumo ng publiko. Ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, ito ay nagpapatunay ng tagumpay ng mga hakbang ng pamahalaan laban sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Gayunpaman, bahagya raw bumilis sa two point nine percent ang inflation rate sa bansa nitong December twenty twenty-four kumpara sa two point five percent noong Nobyembre.
Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Disyembre twenty twenty-four kaysa noong Nobyembre ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas and other fuels sa antas na two point nine percent. Ito ay may fifty-two point nine percent share sa pagtaas ng pangkalahatang inflation sa bansa.
Ang ilan naman nating mga kabalen, ramdam na ramdam ang mataas na presyo ng bilihin na lalo pang dumagdag sa hirap ng buhay. Kanya-kanyang diskarte na lamang sila upang mapagkasya ang kakarampot na kita sa pang-araw-araw na pamumuhay.
Pinagkakasya ko lang kasi yung mga medyo murang bil bilihin.
Yung sakto lang sa pang-araw-araw, yun na lang siguro yung gagawin natin para mapakasya natin maghapon. Yun lang, isang kainan lang mamayang gabi, hanggang umaga lang po yun. Kasi yung sahog, mas mahal po yung gulay kaysa sa ano, katulad ngayon, nagpakbet ako. eighty-eight na po yung hindi naman kumpleto.
Bumibili lang ng pakonti-konti yung pang-araw-araw para magkasya. Medyo hirap, sir, kasi medyo mahal yung mga bilihin kasi magkano lang kinikita ng pamamasada.
Konti-konti lang, nagkakasya ang limandaan isang araw. Basta may sahog lang kahit konti. Sinigang, konting gulay. Di kagaya noon, kumpleto ang sahog.
Ayon pa sa kanila, pabigat ng pabigat at pahirap ng pahirap ang buhay sa kabila ng iba't ibang programa ng gobyerno.
Siguro mas okay noon kasi, ah, mura yung bilihin. Ngayon po kasi sobrang doble po talaga.
Medyo nahihirapan, sir, minsan hindi na nagkakasya.
Matatandang isa sa mga labis na nagpapabigat sa bulsa ay ang presyo ng kamatis na nooy nasa fifty to eighty pesos lamang kada kilo at ngayoy sumirit na sa mahigit dalawang daang piso. Kasama si Liana Canilao, Aisel Fernando, C L T V thirty-six News.